Ngayong araw, babalik tayo sa Hong Kong. Isang karumal-dumal na krimen ang yumanig sa buong lungsod noong two thousand thirteen. Isang lalaki ang walang awang pumatay sa sariling mga magulang. Pero hindi lang yon. Para maitago ang kanyang kasalanan, ginawa niya sa mga bangkay ang mga bagay na magpapatindig sa inyong balahibo at magpapaikot ng inyong mga sikmura. Ako po si Ces at ito ang Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Kung mahilig ka sa true crime kagaya ko, mag-subscribe na para sa marami pang content. Samahan niyo ako at balikan natin ang madilim na kwento ni Henry Chau. Kilalanin natin si Henry. Si Henry Chau ay ipinanganak noong June seven, nineteen eighty-three, twenty-nine years old siya noong nangyari ang krimen. Sa unang tingin, tahimik at maamo siyang tao. Pero hindi mo akalain na ang kwento niya ay gumimbal hindi lang sa Hong Kong kung hindi sa buong mundo. Ang pamilya ni Henry ay binubuo ng apat na tao. Ang ama ng tahanan na si Glory Chow Winky, sixty-five years old, at ang ina ng tahanan na si Moon Sui Yuet Yi, sixty-three years old, at si Kai Ying, ang kuya ni Henry. Pareho ng retired ang mga magulang ni Henry. Sama-sama silang naninirahan sa isang apartment sa Sai Ying Pun, Hong Kong. Simple lang ang buhay ng kanilang pamilya, pero dahil sa mga pangarap ng kanyang mga magulang para sa mga anak, pinilit nilang suportahan silang dalawa sa lahat ng paraan. Punta muna tayo sa unang bahagi ng kaso. Noong unang bahagi ng March two thousand thirteen, isang Facebook page ang ginawa ng magkapatid na Henry at Kai Ying. Nawawala raw ang kanilang mga magulang na si Glory at Moon. Umaasa silang may makakita sa kanilang mga magulang na bigla na lang daw naglaho ng parang bula. Kumalat ang balita sa buong Hong Kong. Bukod sa mga Facebook post, umani rin ng matinding atensyon sa sikat na online forum na Golden Forum. Sa loob ng forum na ito, may isang grupo ng matatalinong netizen na tinaguriang Golden Detectives. Mga ordinaryong tao ito na may matalas na obserbasyon at minsan pangaraw ay mas mabilis kumilos kaysa sa mga pulis. Ayon kay Henry, huling beses niyang nakita ang kanyang mga magulang noong March two, two thousand thirteen. Nagti pangaraw sila noon sa isang lugar malapit sa Mongkok, Hong Kong. Ayon sa kanyang mga magulang, aalis lamang raw sila ng dalawang araw. Sasakay daw sila ng cross-border bus papuntang mainland China para mamasyal. Pero pagkatapos ng araw na iyon, tuluyan na silang nawala. Walang text, walang tawag, walang kahit anong bakas. Pagsapit ng March seven, nagdesisyon ang magkapatid na dumulog na sa pulis para mag-file ng missing persons. Pero pagdating ng March twelve, isang nakakagimba na balita ang ibinigay ng mga otoridad. Wala pong record na tumawid ng border ang inyong mga magulang.
Dito na sila nagsimulang magtanong-tanong. Binalikan nila ang kwarto ng kanilang mga magulang. Isang bagay ang agad nilang napansin, naiwan ang kanilang mga passport. Pero ang home return permit, ang dokumentong kinakailangan para makatawid papuntang mainland China, ay nawawala. Chinek rin nila ang mga bank account nito, baka sakaling may anumang withdrawal o transaksyon na maaaring magbigay ng clue sa kinaroroonan ng mag-asawa. Pero ang resulta, walang galaw sa account, walang kahina-hinalang withdrawal. Ayon pa sa magkapatid, hindi ito ang normal na kilos ng kanilang mga magulang. Kapag aalis sa mga ito, lalo na kung pangmatagalan, lagi silang nagpapaalam. Lagi rin may travel insurance at malinaw ang mga bilin. Pagsapit ng March thirteen, two thousand thirteen, kumalat ang self-recorded video ni Henry sa page na Apple Daily. Dito sa video, humihingi si Henry ng tulong para mahanap ang kanyang mga nawawalang magulang. Sinabi niya na pribado ang kanilang mga lakad at madalas silang namamasyal tuwing weekend, lalo na sa pag-hiking sa mga bundok at isla sa paligid ng Hong Kong. Bagamat maayos ang kanilang buhay at walang utang, mahigit isang linggo na raw silang nawawala at wala silang natatanggap na ransom o balita kung nakidnap ang mga ito. Ibinahagi niya rin ang mga pisikal na katangian ng kanyang mga magulang, maliit, payat at madaling mapansin kung may nasaktan o nawawala sa hiking. Sinubukan na din nilang hanapin sa kanilang apartment sa Shenzhen, China, kung saan paminsan-minsan ay pumupunta ang kanyang mga magulang o kapag nagpapahiram ng bahay sa kaibigan. Wala din daw silang travel records palabas ng bansa at walang malalaking galaw sa kanilang bank account na magpapakita na may plano silang magtago. Kaya sa ngayon, wala silang malinaw na palatandaan kung nasaan ang kanilang mga magulang, kaya nananawagan sila ng tulong sa Apple Daily. Pagkapanood ng mga pulis sa self-recorded video ni Henry na in-upload sa Apple Daily, agad nilang napansin ang kakaibang kilos nito. May kakaibang body language, iniiwas sa mga tingin, at parang laging may hinahanap sa paligid. Pero higit sa lahat, tila may pinipigilang emosyon. Para sa kanila, malinaw ang isang bagay, may tinatago ang lalaking ito. Ngunit sa kabila ng lahat-lahat ng haka-haka, nananatiling buo ang tiwala ni Kaying sa kanyang kapatid. Naniniwala siyang nagsasabi ng totoo si Henry. Pero makalipas ang ilang mga araw, wala pa ring update, walang tawag, walang balita. Habang unti-unti nang nilalamon ng pag-aalala si Kaying, nagsisimula ng mabuo sa isipan ng mga investigador ang isang mas malalim na posibilidad.
Pagsapit ng March fourteen, muling ininterroga ng mga pulis ang magkapatid. Una nilang kinuhaan ng pahayag si Kaying, ang panganay, pagkatapos si Henry naman. Paulit-ulit ang tanong ng mga investigador. Nasaan ka ng araw na mawala ang mga magulang mo? Sino ang kasama mo at ano ang ginagawa mo noon? Inulit lang ni Henry ang istoryang sinabi niya sa kanyang kuya na nagpaalam daw ang mga magulang para bumiyahe sa mainland China at nakasama pa niya sila bago yon. Pero may napansin ng mga pulis. Habang sumasagot si Henry, hindi mapakali ang kanyang katawan. Tila ba parang may karayom sa upuan sa sobrang likot. Ang mga mata nito hindi tumitingin sa harap, kung hindi nakatutok lang sa mga kamay ng pulis habang nagtatype. Madalas din siyang lumulunok ng laway kahit wala namang kinakain o iniinom. Hindi nakalampas sa radar ng mga investigador ang mga kilos niyang ito at sa puntong iyon, alam nilang may hindi siya sinasabi. Kaya't habang hindi pa malamig ang lead, agad silang nagpadala ng tauhan para beripikahin ang bawat detalye ng kanyang salaysay. At ang madidiskubre nila sa mga susunod na oras ay magpapabago sa direksyon ng buong kaso. Sa mga unang salaysay ni Henry, sinabi niyang nagpunta raw sa mainland China ang kanyang mga magulang. Pero nang i-verify ito ng mga investigador, wala silang naitalang anumang outbound travel record. Dahil dito, ang kaso na una sanang classified bilang missing person, mabilis nang inilipat sa kamay ng Hong Kong Serious Crime Unit. Muli nilang sinuri ang lahat, mula sa mga pahayag ng magkapatid hanggang sa mga C C T V sa paligid ng Mongkok. At dito lumabas ang unang konkretong ebidensya ng kasinungalingan ni Henry. Sa araw kasi ng sinabi ni Henry na nagti silang tatlo noong March two, walang kahit anong footage na nagpakita silang tatlo o kahit ang mag-asawa sa paligid ng Mongkok. Ni anino nila hindi nakita. At habang iniimbestigahan pa ito ng mga pulis, isang tawag ang dumating sa himpilan at ito na ang tuluyang yumanig sa buong kaso. Ang nasa kabilang linya ay isang kabataang lalaki, tila nanginginig ang boses at ayon sa kanya, hindi nawawala ang mga magulang ni Henry Chau, pinatay sila mismo ni Henry. Ang lalaking tumawag pala ay ka-teammate ni Henry sa online games. At ilang minuto bago siya tumawag, nag-post umano si Henry sa group chat ng kanilang gaming clan. Ito ang makapanindig balahibong post ni Henry. At mula sa puntong iyon, alam na ng mga pulis na hindi ito simpleng kaso ng pagkawala. Ito ay isang krimen. Dahil dito agad na rumesponde ang Special Task Force. Inaresto na nila si Henry Chau at sa mismong oras ng kanyang pagkakadakip agad siyang umamin. Pero hindi lang doon nagtapos ang kanyang pag-amin. Ibinunyag niya na may kasabwat siya, isang kaibigan niyang nagngangalang Angus She Chuen K, thirty-five years old.
At ang mismong lugar ng krimen ay sa loob mismo ng apartment ni Angus. Agad ding inaresto si Angus at isinailalim sa masusing investigasyon. Ngunit sa gitna ng kagimbal-gimbal na revelasyon, isang tanong ang bumalot sa isipan ng mga otoridad. Bakit? Anong uri ng galit, inggit o kasakiman ang nagtulak sa isang anak na patayin ang sarili niyang mga magulang? Habang lumalalim ang investigasyon at dumarami ang mga lumalantad na impormasyon mula sa mga taong nakakakilala kay Henry Chau, unti-unting nabuo ang sagot at ang motibo ay mas malamig pa kaysa sa krimen mismo. Sa paningin ng marami, si Henry Chau ay isang maswerte, bunso, paborito at pinalaking may suporta ng magulang, may pribilehiyo at magandang kinabukasan. Pero sa loob-loob niya, siya ay puno ng insecurities, galit at inggit. Isa sa mga ugat ng kanyang pagkaburyong ang kanyang height. Sa edad niya kasi nanatili siyang one point six four meters o halos five four. Isang bagay na hindi niya matanggap. At sa baluktot niyang pananaw, ang lahat ng kakulangan niya, kasama na ito ay kasalanan ng kanyang mga magulang. Para sa kanya, hindi sila naging inspirasyon. Sila ang ugat ng lahat ng kabiguan niya sa buhay. Mula pagkabata, pinalaki siyang may marangyang buhay. Pinag-aral ng piano, sinuportahan sa lahat ng aspeto. May talento siya pero para kay Henry, hindi ito ang pagpili, kung hindi pagkakakulong sa pangarap ng iba. Sa halip na pasalamatan ang sakripisyo, nag-ipon siya ng galit. Galit na lumalim ng lumalim, tumigas at tuluyang naging puot. Nang ipadala siya sa Australia para mag-aral, hindi siya nagsikap. Nalulong siya sa video games, tumigil sa pag-aaral, at sa halip na akuin ang kanyang mga pagkukulang, sinisi pa niya ang lahat sa kanyang mga magulang. Para kay Henry, ang bawat pagkatalo ay resulta ng desisyong pinilit sa kanya, hindi niya pinili. At sa huli, lahat ng hinanakit ay naipon hanggang sa sumabog sa isang karumal-dumal na krimen. Noong two thousand three, matapos mabigo sa Australia, umuwi si Henry sa Hong Kong. Sa likod ng kanyang imahe sa isang nakapag-abroad, wala siyang natapos at mas lalong wala siyang direksyon. Nagtrabaho siya sa bangko, real estate at iba pa, pero sa bawat larangan lagi siyang nabibigo. Hindi siya tumatagal sa trabaho, laging naghahanap ng tagumpay, pero nauuwi sa tambay at sa pag-aadik sa video games. Sumabak rin siya sa stock trading, pero wala itong kinalaman sa stock trading, kaya nauuwi rin ito sa pagkalugi. Daang-daang libong dolyar ang nalugi ni Henry. Sino ang sumalo? Ang kanyang mga magulang. Ibinenta ang mga ari-arian para bayaran ang utang ni Henry at pinatawad pa rin ang anak. Pero sa kabila ng lahat, pinili pa rin ng magulang na bigyan siya ng panibagong simula. Binigyan si Henry at ang kanyang kapatid na si Kai Ying ng tig five hundred thousand Hong Kong dollars mula sa kanilang natitirang yaman.
Pero kahit na sa ikalawang pagkakataon, hindi pa rin natuto si Henry. Muling nilustay ang pera sa stock market hanggang sa wala nang natira kung hindi galit, kahihiyan at isang matinding desperasyon. At ang desperasyong iyon ang nagtulak sa kanya sa isang krimeng hindi na mababawi kailanman. Pagsapit ng two thousand thirteen, muli na namang bumulusok sa pagkakautang si Henry. Muling natalo sa stock trading, ubos na ubos na ang kanyang pera. At sa pagkakataong ito, wala na siyang matatakbuhang iba. Sa huling pagkakataon, lumapit siya sa kanyang mga magulang, pero pagod na rin ang mga ito. Sawang-sawa na sa paulit-ulit na pagkatalo ng anak. At sa unang pagkakataon, tumanggi silang isalba si Henry. At para kay Henry, iyon na ang huling selyo ng kanyang pagbagsak. Sa kanyang paningin, tinalikuran siya ng mundo, lalo na ang mga magulang na minsang naging sandigan niya. Dahil dito, nagsimula siyang makaisip na magpakamatay. Pero sa isang maselang usapan nila ng kanyang kaibigan na si Angus, isang nakakagimbal na pahayag ang bumulaga sa kanya. Ang sabi ni Angus, hindi ikaw dapat ang mamatay kung hindi ang mga magulang mo. Isang ideyang lason para kay Henry, pero ito ang naging liwanag sa gitna ng kanyang dilim. Sa wakas, nagkaroon ng rason ang lahat ng galit, poot at hinanakit nito, at hindi lang galit ang ipinukaw ni Angus. Idinagdag pa niya ang ideya ng pamana. Kapag nawala ang mga magulang mo at walang bangkay, ituturing nilang nawawala ito at kayo ng kapatid mo ang magmamana ng lahat ng yaman. Isang plano na tila perpekto na para kay Henry. Pero ang hindi nila alam, sa batas ng Hong Kong, hindi ito ganun kadali. Pitong taon ang kailangang lumipas bago ituring na patay ang isang nawawala. At kung walang opisyal na deklarasyon ng kamatayan, hindi pwedeng galawin ang mana. Gayunpaman, tuloy ang plano ng dalawa. Napagdesisyonan nilang isagawa ang krimen sa Hoi Hing Building sa Tai Gok Tsui, ang lumang apartment ni Angus. Kaya't gumawa na ng plano si Henry. Tinawagan niya ang kanyang mga magulang at inimbitahan sa bago raw niyang apartment. May bago raw siyang unit at kailangan niya ng tulong sa paglilinis at pag-aayos. At noon ngang March one, two thousand thirteen, nagkita silang tatlo. Pinaakyat agad ni Henry ang kanyang mga magulang. Pagkapasok na pagkapasok ng kanyang ina na si Moon sa unit, agad siyang inatake ni Henry. Nilaslas niya ang leeg ng kanyang ina bago sunod-sunod na sinaksak sa likod. Narinig ito ng ama niyang si Glory. Pero bago pa ito makaresponde o makatakas, siya ay pinaslang rin sa parehong brutal na paraan. Dalawampung minuto, ganun lang kabilis nagwakas ang buhay ng mag-asawang Glory at Moon. At pagkatapos nagsimula nang ang nakakasuklampang bahagi ng plano.
Ang pagputol-putulin ang katawan ng mga magulang. Ayon sa mga ulat, bumili raw ang dalawang salarin ng tatlong malalaking plastic containers, pitong kutsilyo, anim na malalaking bag ng asin at disinfectant. Apat na araw matapos ang krimen, muling bumalik si Henry sa crime scene. Sa puntong iyon, tapos na raw si Angus sa pagpira-piraso ng maliliit sa bangkay. Pinaghati-hati ang katawan ng mag-asawa, nilagyan ng asin para hindi raw umamoy, isinilid sa refrigerator at inalisan ng moisture. Sa isang video interview, inamin ni Henry na ako lang ang pumatay pero si Angus na ang bahala sa ibang bagay. Sa simula, binalot nila ng semento at buhangin ang ibang bahagi ng katawan, pero nang lumaon may mas madaling naisip raw si Angus, ang lutuin ang ibang parte ng katawan at gawing mukhang char siu o isang klase ng barbecue pork na karaniwang hinahain sa restaurant sa Hong Kong. At ang ibang parte naman binalot sa buhangin at itinapon sa dagat. Pagsapit ng March fifteen, two thousand thirteen, sa kalagitnaan ng masusing investigasyon, tumambad sa mga pulis ang isang eksenang tila hango sa isang bangungot. Pagpasok nila sa unit, nakita nila ang mga bakas ng dugo sa sahig. Nagkalat din sa paligid ang mga itim na plastic bags. Nang isa-isahin nila itong buksan, sumambulat ang amoy na sobrang baho at may mga piraso ng laman at putol na putol na bahagi ng katawan sa loob ng plastic bag. Sa sala naman, nakasalansan ang mga bag ng semento at buhangin. At sa gitna ng lahat ng iyon, natagpuan ng mga investigador ang isang handwritten notes na sulat kamay ni Henry. Ipinapakita sa kanyang mga sulat ang matagal at detalyadong paghahanda at ang malalim niyang pagkasira ng pag-iisip. May natagpuan rin ng mga pulis na mahigit six hundred na lunch boxes. Nakita rin ang ilang mga lunchbox na may lamang nilutong laman ng tao. Ang karamihan naman ay walang laman pero may iisang layunin. Ayon kay Henry, balak nilang gamitin ang mga lunchbox para paglagyan ng maliliit na tira ng laman, pagmukhaing ordinaryong leftover na pagkain at unti-unting itapon sa basurahan. Sa loob naman ng dalawang magkahiwalay na refrigerator, natagpuan ang mga ulo ng mag-asawa. Tatlong plastic bag pa ang natagpuan na punong-puno ng tinadtad na parte ng katawan. Ngunit si Angus naman ay todo tanggi sa mga paratang. Wala raw siyang kinalaman at lalong wala raw siyang kasalanan. Ayon sa kanya, si Henry lang ang may pakana ng lahat. Ang tanging nagawa lang raw niya ay ipahiram ang kanyang apartment. Sa pagkalap ng mga ebidensya, kinuha ng mga pulis ang C C T V footage mula sa bahay ng pamilya at sa kalapit na lugar.
March one, sa dalawang video, makikita na si Henry ay kasama ang kanyang mga magulang, sabay silang umalis sa araw ng krimen. Pero sa mga kuhang iyon, walang anino ni Angus ang nakita. Ang problema, walang C C T V sa mismong Hoi Hing Building kung saan naganap ang krimen. Kaya't walang tiyak na patunay kung nandoon ba si Angus sa mismong araw ng pagpatay. Ngunit sa matinding interogasyon, umamin din si Angus na may papel rin siya sa krimen. Subalit nang umabot na sa korte, bigla na siyang umatras sa salaysay. Ayon sa kanya, pinwersa raw siya. Nakulong siya ng halos forty-one hours bago pa man ang formal na imbestigahan. At matapos ang halos siyam na oras na sunod-sunod na pagtanong, sa sobrang pagod, pisikal man o mental, napilitan siyang umamin sa isang bagay na hindi raw niya ginawa. Matapos ang malagim na insidente, hindi maitago ng hukom ang pagkadismaya sa paraan ng interogasyon ng pulisya, lalo na't sa matagal at tuloy-tuloy na pagtatanong kay Angus. Sa pag-usad ng kaso, sumailalim sa I Q test sina Henry at Angus. Lumabas na si Henry Chau ay may I Q na one hundred twenty-six, mas mataas kaysa sa karaniwang tao. Si Angus naman ay may I Q ng eighty-four, kabilang siya sa pinakamababang ten percent ng populasyon. Pero kahit mababa ang I Q ni Angus, hindi ito naging sapat na dahilan para paniwalaan na wala siyang kamalayan o bahagi sa krimen. Hindi tinanggap ang paliwanag na napilitan lang siya at di na maalala ang nangyari. At para mas mapatibay pa ang kaso, sinuri ang kanilang mga katawan. Nakita sa katawan ni Henry ang mga sariwang sugat, posibleng marka sa pakikipaglaban habang pinapatay ang sariling mga magulang. Si Angus naman ay walang kahit anong bakas ng injury. Nahuli rin sa C C T V si Henry ng ospital na nagpapagamot noong araw ng krimen, isang detalye na agad naging bahagi ng ebidensya. Hindi nagtagal, sinampahan na ng kaso si Henry at ang kanyang kaibigan na si Angus. Pagsapit ng August four, two thousand fourteen, formal nang nagsimula ang paglilitis, pero hindi ito naging ordinaryong kaso. Mula sa malamig na pagpatay sa sariling magulang hanggang sa karumal-dumal na paghihiwa ng katawan, napakabigat ng detalye kaya dalawang miyembro ng jury ang umatras. Dahil dito, muling bumuo ang korte ng panibagong siyam na jury. Pagsapit ng February two thousand fifteen, muling binuksan ang kaso. Binigyan diin ng hukom na ang mga paratang ni Henry laban kay Angus ay walang sapat na ebidensya maliban sa sarili niyang mga salita. Sinubukang idaan ni Henry ang depensa sa mental illness, bipolar disorder at O C D. Pero para sa prosekusyon, hindi raw ito gawa ng taong may mental illness.
Pagsapit ng March twenty, two thousand fifteen, dumating na ang hatol. Guilty si Henry Chau sa dalawang bilang ng murder. Samantala, pinawalang sala si Angus dahil sa kakulangan ng ebidensya at issue sa kanyang mental capacity. Gayunman, pareho silang nahatulan sa obstruction of burial. Sa huli, si Henry Chau ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong habang nakalaya na si Angus matapos ang dalawang taong preventive detention. Si Henry ay isang lalaking puno ng galit, hinanakit at pagkamuhi. Isang anak na hindi kailanman natutong humarap sa sariling responsibilidad at pagkukulang. Ito na ang kabuuan ng ating kwento. Ikaw, ano ang tingin mo sa kasong ito? I-share mo sa comment section. Huwag rin kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa iba pang true crime content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.